Marcos, bangag na presidente.
Check, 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 check.
Bawat gabi, krimen ang sumisigaw.
Check, one, two, sound. Check, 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 check.
Magandang hapon sa lahat ng mga kasama. Salamat sa inyong pagtsatsaga at salamat sa inyong umaalab na damdamin. Kitang-kita ko at ramdam na ramdam natin na magkakasama tayo kung anong pinaglalaban natin. Gustong-gusto ko po kayo imbitahan dito dahil ang alam po nila wala tayong bilang. Ang alam po nila ay nasa, wala tayo, nasa EDSA na silang iba. Huwag po natin hayaan na hindi nila makita ang bilang natin. Kaya iniimbitahan ko po kayo, dumito po kayo sa harapan. Parang alam nila nandito tayo. Buhay na buhay ang grupo natin. Alam ko po mainit, alam ko po ma- mahirap, pero gutom at uhaw, pero naiintindihan ko po yung damdamin ninyo. Dito po tayo para makita na natin yung grupo natin.
Ma'am, pwede po ba kami mag-request ng photo opportunity para... Sandali lang po. Excuse me. Ah, photo opportunity po. Ah, pwede pong sa baba po yung ano, dito yung magpipicture. Okay lang? Kuya. Wow. Ah, baliktad naman po, baliktad. Sa baba po, tapos yung kukuha sa itaas. Para po makita lahat. Yung nasa mga lilim po, inaanya, inaanyayahan po namin kayo sa isang photo ops po tayo dito. Yan. Yung mga magpipicture po dito po sa itaas, baliktad po. Sige po, yung mga nasa ilalim, alam po namin mainit. Okay, sa, sa kabila po, para makita po tayo. Mga camera po dito sa itaas. Okay, mga camera po, dito po sa itaas yung magpipicture. Okay, galing po kami sa Camp Aguinaldo. Papunta na po yung mga kasamahan natin dito. Gising na po ba kayo? Itigil ang korupsyon! Mabuhay ang Pilipinas! Proteksyonan ang bayan!
Hello, hello. Hello, hello. Okay, okay na po.
Sige, pakiready po. Picture taking po tayo. Handa, handa na ba kayo?
Okay, lahat ng media pwede dito sa itaas, lahat ng mag, magkakaroon ng pictorials dahil may nilabas po na zero na ang ating kuya. Kaya magpapapicture at sisigaw tayong lahat. Kuya, paayos na po.
Nawala yung mic. Ayan na po, nagsama-sama na, napakaraming tao guys. Ito na, ito na. Yung taga nasa Camp Aguinaldo ay darating daw po rito.
So, mga kasamahan po tayong nagmamarcha ngayon patungo dito kasama ang mga labor sector. At tayo ay sama-sama ang harapin natin ito, ang problema ng bansa natin ng magkakaisa at magkakasama tayo. Hindi tayo papayag na hanggang rally lamang tayo. Hindi tayo papayag na patuloy pa tayong papaikutin ng administrasyong ito.
Okay, nandito si Joseph, sumama. Sabi ko kanina kaya nakatulog sa harap ko eh. So kasama natin sa laban si Joseph. Kaya kailangan tayong lahat ay sisigaw para sa ating bayan. Marami pa po ang pupunta na dito dahil sa announcement nila nagkakagulo, akala nila ang mga Duterte at mga makabayan ay doon sa Luneta. Marami ang nabutol. Kaya ipaglaban natin, ipakita kung hindi.
Kaya pumunta na kayo rito. Dito ang tunay na laban. Laban ng nagkakaisang Pilipino. Laban sa mga magnanakaw na mga putang inang mga politiko.
Tama na!
Sobra na!
Tama na!
Sobra na!
Marcos resign!
Marcos resign! Marcos resign! Marcos resign! Marcos resign! Marcos resign! Marcos resign! Marcos resign! Ang panawagan po namin sa lahat ng mga otoridad ay hahayaan po natin ang mga ordinaryong Pilipino na ipagtanggol ang inang bayang ito. Kung hindi ninyo kaya, pwes itong mga ordinaryong Pilipino ang lalaban, pero kasama kayo sa laban na to. Ang tagumpay ng bawat isa ay tagumpay ng mamamayang Pilipino. Ang laban na to ay para sa mga susunod na henerasyon, hindi lamang po para sa atin ito, kundi ang pinaglalaban natin dito ay ang dangal ng ating bansang Pilipinas.
Pasensya na po kayo, medyo paus tayo sapagkat pitong araw na po kami natutulog sa kalsada upang ipaglaban ang ating mahal na inang bayan. Kaya ngayon, hindi tayo papayag na hindi tayo magtatagumpay sa labang ito.
Tayo lang ang may rally. Mga kababayan, tayo lang ang may rally na hindi natin nakikita na merong dahas na ginagawa ang mga P N P. Ang P N P ay hindi natin kalaban.
Kakampi po natin sila.
Kakampi natin ang P N P.
Kaya po, ang panawagan ko sa ating mga kasamahan, ni isa sa mga P N P o sino mang mga otoridad, ay huwag po natin silang awayin. Bagkus ay atin silang ipagkaloob sa kanila ang ating adhikain. Ipamukha natin sa kanila na ang laban na to ay kasama sila.
Ayan, ang taga-Luneta po, gusto nila ibagsak ang P N P. Ang P N P ay kakampi natin, kaya ipaglaban natin ang P N P.
Ngayon po, pakinggan natin ang panig naman ng ating kasamahang si Sister Mother Flor. Pakinggan po natin.
Magandang araw po sa ating lahat. Ako po si Mother Mary Flor ng Missionaries of the Divine Healer. Kasama po natin ang mahal na ina ng Kalawakan. Ako po kaninang umaga ay ginising sa aming pong kumbento sa Mount Banahaw. Kumakatok po yung Holy Spirit sa mga bintana.
Amen!
Kailangan na po natin magkaisa. Maging liwanag po tayong lahat. Pag tayo pong lahat ay liwanag na nanggagaling sa kaibuturan ng ating puso, matutunaw po ang dilim. Sa kaya po ang hinihiling ko po sa inyo ay unconditional love. Mahalin po natin si B B M. Biktima po talaga siya ng kadiliman. Biktima siya ng Marcos resign.
Nagalit sila, ayaw nila, ayaw. Pinalayas yung madre, pinalayas yung madre, guys. Pinalayas nila yung madre. Pinalayas yung madre mula Sinabi niya mahalin daw si Marcos. Nahalo. Napaalis nila yung madre guys.
Mga kasama, ang mga maisog at ang mga P B M ay may disiplina. Mga kasama, makinig po kayo. Bigyan natin ng konting kaayusan ang ating mga sarili.
Kukuyugin yung ano, yung madre.
Ang maisog ay may disiplina. Pwede po ba yung stage natin ay ilibre muna natin ang konti? Sa gilid po tayo.
Sabi kasi niya mahalin daw si ano, si B B M, biktima daw.
Yung mga kasama tumutulong, sa gilid muna. Linisin po natin itong ating stage para makapagsimula tayo ng programa na maayos. Mga kasama, alam po, huwag po kayo, huwag po kayo umalis. Huwag po kayo umalis sa harapan. Okay lang po yung stage na ang natin. Yung, yung stage na ang natin. Stage na. Ayos na makapagsimula tayo.
Galit yung tao guys.
Ayusin lang natin itong stage.
Madre, pinagtulungan na guys.
Yung mga magsasalita dito sa harapan, kung pwede, ay makipag-coordinate doon sa merong nangasiwa sa programa.
Kaya dapat ano na, ilayo na. Masasaktan siya rito.
Marami pa po tayong kasamang darating. Kanya,
Kinuyog na siya, kukuyugin siya ng ano, ng uh, taong bayan guys.
dito, baluarte ng Duterte supporter sa stage. Ang pwede umakyat.
Kamali yung ano, yung madre.
Kayo, mga taong nag-aaral kayo, hindi nyo, ibalik nyo, hindi sa inyo. Hindi naman salita ng kagabi ng ano, ha?
Wala, uh, kukuyugin yung ano, yung matanda, kukuyugin yung matanda.
Pati si Congressman Kiko Barzaga, inaresto nyo. Wala kayong respeto sa kabataan.
Okay, wala, wala. Okay.
Alam niyo po ang turo po sa Biblia at nung panahon
Yun, nako, alisin na tayo. Baka makita pa natin saktan yung mga madre, guys.
Okay, mga kapatid, nandito po ang pinsan ng ating mahal na Vice Presidente na si Inday Sara.
Galit na galit yung mga uh, supporters dito ng uh, Duterte, no? Kasi ah uh,
Nandito po si Congresswoman.
bigla kasi siyang nagsalita, no, na sabi niya si Duterte, eh, si Marcos daw ay biktima lang.
So, mga kasama, ah, ayusin po natin ating mga sarili.
Kaya nagalit yung mga Duterte supporters.
Yung mga kasama natin dito lahat muna sa harapan. Yung mga hindi magsasalita.